Magandang araw po sa inyong lahat. Teknik para makahabol agad sa magagaling mag-English. Okay, para magawa nyo po yan, maganda po na matutunan nyo po yung tinatawag na first conditional. Na yung first conditional po ay gagawa po tayo ng kondisyon ngayon. At oras na mangyari po yan, may kaakibat po yan na resulta na mangyayari sa susunod na panahon. Na alam nyo na po yun kung ano man yung mangyayari sa susunod na panahon. Halimbawa po, ito. Kung umalis ako ngayon, yan yung kondisyon mo. Oras na mangyari po yan, alam nyo na yung mangyayari sa susunod na panahon at ito po yon yung resulta. Makakarating ako sa tamang oras. So yan po yung ideya na naibibigay ng first conditional. Okay po? Okay, subukan po natin na i-translate po yan ng tama sa Ingles. Okay? Ang dapat nyo pong i-translate po muna ay kung ang inuna nyo po ay yung salitang kung, ay yan po yung una nyong itatranslate na salita bilang if. Okay? Tapos po, ang isusunod nyo po dyan ay yung pinag-uusapan. At ang pinag-uusapan po natin dyan ay hindi po itong salitang umalis, kundi itong ako. Okay? Ako po yung ating pinag-uusapan dyan. At kapag in English nyo po ay I. Tapos, sa kanyo pa isusunod yung aksyon na ginawa nyo nga po ng kondisyon na kung mangyari man yan, may kaakibat na resulta yan na mangyayari sa susunod na panahon. At ito po yon, yung salitang umalis. Okay? Kaso nga lang po, yung umalis po natin dito ay may dalawang katumbas na salita sa Ingles. At ito po yon, itong go at goes. Ang go po ay ipinapartner sa pinag-uusapan po o subject natin na I, you, we, o they. Tandaan nyo na po. Samantala yung goes po ay ipinapartner sa subject na he, she, it, o itong si Mario. Okay? O kaya noun na hindi po proper noun pero isa lang po ang kanyang bilang. Katulad po ng student. Ang student po, pag walang S sa dulo, isang estudyante lang yon. At pag ganun po, isa lang po ang bilang, goes po ang ipinapartner. Pero oras po na yung student po ay lagyan nyo ng S sa dulo, magiging students, go po ang inyong ipapartner. Okay, so yan po yung tamang batas po sa tamang pagpapartner ng verb po natin o yung aksyon na salita sa ating pinag-uusapan.
Okay? So dahil po sa ang pinili ko po ay itong ako bilang pinag-uusapan o subject, na kapag in English ay I, ang tamang kapartner niyan ay go. So alam niyo na ang dahilan kung bakit go po ang ipinang-partner ko para sa salitang umalis. Okay? So if I go, saka nyo pa itra-translate itong pinakahuli na adverb po natin itong ngayon bilang now. If I go now. So yan po yung kondisyon na binuo natin. At pagkatapos po ng kondisyon natin, isusunod nyo po itong comma. Okay? Tatandaan nyo po, pag ang unang salita pong ginamit nyo ay if, yung sa pinakadulo po na ilalagay nyo, pagkatapos po ninyong mabuo yung kondisyon nyo, ay itong comma. Okay? Pagkatapos po ng comma, saka nyo pa isusunod yung resulta. Na yung resulta nga po ay mangyayari pa lang sa susunod na panahon o panghinaharap po yan na impormasyon. At ito po yun, makakarating ako sa tamang oras. At para may translate nyo naman po ng tama yan, ang iuna nyo pong i-translate ay yung pinag-uusapan po. Okay? At ito po yun, itong ako bilang I. Sa kanyo isusunod itong aksyon na makakarating bilang will arrive. Hindi nyo masasabi sa Ingles itong makakarating kung hindi nyo papartneran ng salitang will itong arrive. Okay? Kasi itong will arrive, pag yan ay tinagalog, makakarating. Okay? At ito pong will, yan ang tumutulong para masabi natin na yung resulta po ay mangyayari pa lang sa susunod na panahon, kaya may will. Okay? Tapos yung arrive, yan yung mismong action. Okay? So, will arrive, makakarating. I will arrive. Tapos sa kanyo pa isusunod yung ating adverb. At ito po yun, on time, sa tamang oras. I will arrive on time. Makakarating ako sa tamang oras. So pag pinagsama-sama natin yung kondisyon at saka yung resulta, if I go now, I will arrive on time. Yan na po yung tinatawag na first conditional. Okay? Na ang first conditional po natin ay may pattern yan. At ito po yon. Para po makabuo po kayo ng kondisyon na pang ngayon, dapat ang susundin nyo pong batas ay itong present simple tense. Yung present simple tense, yan yung kondisyon natin. Kaya kung mapapansin nyo, yung verb po natin ay ang ginagamit natin ay go o goes, kasi ito pong go o goes, yan po ay pang present simple tense.
Okay, yan yung tamang pagpuporma po sa verb natin pag naka-present simple tense. Okay, kasi pag yan ay past tense, sa halip go o goes ang gagamitin natin, ang gagamitin po natin ay went. Yung W-E-N-T. Pag past tense. Pero dahil sa present simple tense po yung gagamitin natin na impormasyon, yung verb po natin ay ipinoporma natin na pang present simple tense. Kaya naging go o goes. Okay? Yan po ang dahilan. Kaya ang ginamit natin ay go o goes. Na makikita nyo po yan sa dictionary. Okay? Pag ang verb po ay naka present simple tense, ang ibibigay sa inyo ng dictionary ay itong go. Kung ang ipapartner nyo ay I, you, we, they. Goes naman kung ang ipapartner nyo ay he, she, it, o itong si Mario, o kaya yung student na isa lang ang bilang. Okay po? Pagdating po sa result, future tense naman po. At ang kailangan po, pagbubuo ka ng future tense, yung verb mo ay papartneran mo ng salitang will para masabi na yung arrive natin na salita ay mangyayari pa lang sa susunod na panahon. Okay? So, ito po yung pattern natin. If plus present simple tense, na yan po yung kondisyon, comma, tapos saka natin isusunod yung future tense na impormasyon na kung saan ay yan yung resulta. Kung mangyari yung kondisyon ngayon. Okay po? Okay, kung mapapansin nyo, meron po dito mga blank. Umalis blank ngayon. Dito nyo po ilalagay yung inyong subject sa Tagalog. Okay, kung umalis blank ngayon. Kung umalis ako ngayon. Yun po yung ibig kong sabihin. Okay, pagdating naman dito sa resulta, makakarating blank sa tamang oras. Yung blank po dyan, ang ilalagay nyo dyan ay yung subject. Yung ako. Makakarating ako sa tamang oras. Okay, kung may magtanong man dyan kung ano yung blank ko dito, kung anong ilalagay. Okay po? So, magbigay pa po ako ng halimbawa. Okay? Kung mapapansin nyo, yung subject po natin dito sa condition, ang ginamit ko ay ako. Tapos pagdating po dito sa future tense, ang subject pa rin po natin ay ako. Kaya nagkaganon po, parehas na ako kasi yun po yung kinakailangan sa ibinibigay nating impormasyon. Okay, kailangan ko muli ituro ang aking sarili para masabi na yung resulta ay pang-akin din. Okay? So, ang pinag-uusapan po natin ay kondisyon na kung saan ay ako yung pinag-uusapan. Pagdating sa resulta, ako pa rin yung pinag-uusapan. Yun yung ibinibigay ko na impormasyon dito po sa una nating halimbawa. Pero magbibigay naman ako ng pangalawang halimbawa kung saan ay dito sa kondisyon ay ay meron akong subject na pinili, pero pagdating sa resulta naman, ibang subject naman yung pipiliin natin. Pwede pong ganun ang mangyari. So, punta na po tayo doon. At ito po yun. Okay? Okay, subukan na po natin yung ating halimbawa. Kung maipasa, blank ang pagsusulit. So itong blank, kayo na lang po pumili kung anong subject ang pipiliin nyo dito. Pero dito, ang pipiliin ko ay itong mo. Okay, bilang you. Kung maipasa mo ang pagsusulit, yan yung kondisyon. Koma, magiging masaya ang iyong mga magulang. Okay, kung mapapansin nyo, yung subject po natin dito sa ating kondisyon ay itong mo. Pagdating na po dito sa ating resulta, ang subject na po natin ay itong ang iyong mga magulang. So, dumidepende po talaga sa impormasyon na gagawin nyo o sa konteksto na gagawin nyo. Okay? Pero may pagkakataon po na parehas ang magiging subject nyo sa kondisyon at resulta, at meron din po pagkakataon na yung subject nyo sa kondisyon at saka yung sa resulta ay magkaiba. Katulad po nitong ating halimbawa. Okay, so i-English na po natin. Ang itatranslate po muna natin ay itong kung yan yung una nyong ginamit sa Tagalog. Kung bilang if. Tapos yung subject, mo bilang you. If you. Tapos sumunod ay yung ating verb na itatranslate natin na naka-present simple tense. So pag yung maipasa ay tinranslate po natin sa present simple tense, maaaring pass o passes. So itong pass ginagamit sa I, you, we, they. Yung passes, he, she, it, at saka itong Mario o kaya yung student na isa lang ang bilang. Pero pag students may S sa dulo, pass ang inyong gagamitin. Okay? So, yung maipasa po ay itatranslate ko bilang pass kasi yung tamang kapartner po ng pass ay itong mo o you. Okay? If you pass. Tapos saka natin isusunod yung complement natin o taga-kompleto ng ideya, at ito po yon, ang pagsusulit, the exam. If you pass the exam. Kung maipasa mo ang pagsusulit. Okay? Comma. Tapos yung resulta, ang dapat na translate po muna natin ay yung subject, at ito po yon, your parents. Ang iyong mga magulang. Okay? Sumunod sa your parents ay itong will be happy. Magiging masaya. Your parents will be happy. If you pass the exam, your parents will be happy. So, nakabuo na po tayo ng pangalawang halimbawa para sa first conditional, na kung saan yung condition po natin ay ang subject ay mo, samantala dito sa resulta naman, ang naging subject po natin ay itong your parents. Okay? So, dumidepende po talaga sa gagawin yung impormasyon. Okay po? Yung ating subject para sa condition at resulta. Okay? Okay, ngayon po, naglagay po ako dito na kung saan ay pwede po kayo mag-practice sa napag-aralan po natin. Okay, ito pong unang blank, ang ilalagay nyo po dyan ay if o when. Ito po. Itong if o when. Okay, kayo na lang pong bahala kung ang gagamitin nyo ay kung o kapag. Pero parehas lang po silang naibibigay na ideya. Nakakabuo po sila ng kondisyon. Okay, kapag ang pinili nyo ay salitang kapag, when ang ipangtutumbas nyo sa Ingles. Kung kung naman, if. Okay po. So, ito po yung, dito nyo po ilalagay sa unang blanko. Dito po sa pangalawa, yan po yung subject nyo. Okay, kung I, you, we, they, he, she, it, o si Mario. Okay? Tapos itong sumunod po, itong take o takes, alam nyo na kung paano nyo gagamitin yan. Pag ang napili nyo ay I, edi itong take. Pag ang napili nyo ay he o she, edi itong takes, may S sa dulo. Naituro ko na po yan. Okay? Tapos ito na ang isusunod, itong complement. Okay? Para makompleto yung ideya, the medicine. Okay? Tapos comma, yung blanco naman po dito, yan yung subject dito sa resulta natin. Okay? Magbigay po ako ng halimbawa para mas madali. If you take the medicine, you will feel better. Pag tinagalog natin yan, kung ininom mo ang gamot, giginhawa ang pakiramdam mo. Okay? If you take the medicine, you will feel better. Okay? So maganda pong praktisan po itong nandito na nakikita nyo ngayon. Okay? So magbigay pa po ako ng halimbawa. Iba-iba namang subject. If Mario takes the medicine, he will feel better. Pag yan ay tinagalog, kung ininom ni Mario ang gamot, giginhawa ang pakiramdam niya. Yung niya po ay tinranslate ko bilang he, kasi yung he po ay panlalaki, na kung saan ay itinuturo si Mario na isang lalaki.
Okay po? So, kayo na po ang bahala kung if o when ang gagamitin nyo at saka kung aling subject ang magustuhan nyo. Pero tandaan nyo, yung gagamitin yung subject sa inyong kondisyon, dapat ang ipapartner nyo dyan ay yung tamang verb para sa kanya, kung take o takes. Okay, na kung sana itinuro ko na rin. At saka yung subject nyo dito sa resulta, dapat bumabagay sa impormasyon na ibinibigay nyo o sa context na ibinibigay nyo. May pagkakataon na pareho pong subject ang inyong ginagamit. Kunyari po, you ang ginamit po dito, you rin po dito sa resulta. Pero may pagkakataon din na katulad po nung Mario, ang pinili nyo ay Mario, pagdating dito sa resulta, he naman. So, malalaman nyo naman po yan pag nakatagalog na, di ba? So, sana makiki-practice din po itong ating meron dito. Sana tapusin nyo at marami po kayong matututunan dyan. Okay po? So, tatandaan nyo po yung aking mga itinuturo ha, yung tamang pagpapartner po ng verb sa subject. Okay? Para tama po yung pagkakagamit nyo. Kung iyon man ay take o takes. Kunyari po, ang ginamit ko ay Mario. Alin dito, take o takes? Siyempre itong takes, may S sa dulo. Pag ang ginamit ko ay we, edi itong take naman. Okay po? So, sana matutunan nyo po agad ito para gumaling na rin po agad kayo sa English. Maraming salamat po.